Ang mga sasakyang pandagat ng Pilipinas ay hinarang at hinarass muli ng mga barko ng China, habang sinubukan nilang magdala ng mga sariwang supply sa isang grounded na barkong pandigma, na nagsisilbing outpost ng militar sa Ayungin, Second Thomas Shoal upang palakasin ang bansa, pag-aangkin ng teritoryo sa West Philippine Sea. Ang sitwasyon noong Biyernes sa lugar, na sinaksihan ng iba't ibang mamamahayag na inimbitahan ng Philippine Coast Guard, PCG, na sumama sa biyahe, ay nakita ng malapitan kung paano agresibong sinubukan ng mga Chino na ipataw ang kanilang kalooban sa mga karagatan na nasa ilalim ng internasyonal na batas, na nasa loob ng jurisdiksyon ng Pilipinas. Ito rin ay isang sulyap sa kung paano ang isang mas maliit na bansa, na sinusuportahan ng isang legal at makasaysayang batayan para sa mga aksyon nito, ay maaaring magpatuloy na itulak pabalik. Sa isang punto, isang barko ng China Coast Guard, CCG, ang direktang umusbong sa port side ng brp Cabra, MRRV 4409, isa sa dalawang sasakyang pandagat mula sa PCG, na inatasang mag-escort sa dalawang supply boat, na ipinadala ng Philippine Navy, bilang kung IRAM ang likuran nito ngunit huminto ng wala pang 6 na metro. Ang mga Pilipino ay naglabas ng mapanlinlang na mga tugon sa mga hamon sa radyo mula sa mga Chino ngunit nakipaglaban sa matinding pagsisikap ng mga sasakyang pandagat ng China upang makagambala sa misyon ng muling pagbibigay. Ang dalawang bangkang kahoy ay kalaunan ay nakarating sa brp Sierra Madre upang dalhin ang mga sariwang probisyon, habang ang dalawang escort vessel ay hinarangan ng mga barko ng China sa paglapit sa shoal.